Where are we going? Mama, swimming pool. Sige, pasok na, pasok na. Ano mga ito, naneng? Sige, Manong.
Sige.
Riverside.
Bandaro yun.
Eh, oh, nauna na si Gabriel. Parang alam niya, pupuntahan niya.
Yun na.
Iihi yata, hayaan mo.
Hi! Welcome to Riverside Resort. Smile kayo dito, smile! Yan. <laughs> Maghanap ka rin ng laro mo. Sige na, mag-ayos na kayo habang ano pa.
Inyamo to na nagsapam.
In my memories, in my memories, stay in my memories. Bakit iniwan mo sa ating mo doon ay?
Nandun siya.
Yay! Magsuswimming ka din to na eh.
Swimming din, hindi, hindi.
Surot-surot, surot-surot. Kaslate muna ka makaumay. Ate, may samot niyo. Ukoy-ukoy mat.
Nagiti kwada.
Ay! Ala! Yan! Woo! Sige, one, two, three, go! Sinong mananalo? <laughs> One, two, three, go! Hindi naman langoy ang ginawa ninyo.
Ako kanina lang.
Sige. <laughs>
Sino ba yon? Si Buboy?
Yung dalawa. Oh, two point. <laughs> Ay, dating yung mata karay kayo nun.
Eh, takot din may tubig. Ay, yung ano, yung say.
Ba't ka nagtatago dyan, Ethan?
Doon ka, dyan.
Kabila daw tayo, guys. Marunong na siya. Lamig. Oh my God. Ayun.
Yan, si Angel nandun sa ano pang bata, oh. Hanggang sa legs lang niya.
Monkey? Akala ko slide.
Ayan, sige. Pwesto. Harap na dito. One, two, three. <laughs>
Sunog na nga! Umuusok na!
Dumating na yung order natin. Yung mga tatlong bulilit namin, oh.
Carry on as if nothing really matters.
Nothing really matters. Sigarilyas at mani, sitaw, patatas,
Saka na doon! Naligo na!
Dito na niya alam yung mga
Ano, marunong na siya. Marunong na, marunong na magpalunod.
<laughs>
Pala yun, yun, yun,
Habol, habol.
Naligo din sana ito.
Uwian na, ang itim-itim na ng gigib ko na eh.
Maliligo doon.
<laughs> Pati si ate siya nang itim-itim na din.
Ang itim-itim, ang itim-itim.
Oh. Ang itim-itim na. Ikaw nga eh, nagkulit ka doon.
Mali. Maliligo ako.